Hi! Welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys, itong nakikita nyo guys ay ito yung huling araw ng Ramadan. So kinabukasan guys ay Eid Mubarak na. It's happy holidays na. So yan guys, nakikita nyo ang ating kanyon. Nilalagay na yung kaniyang bala. Kanina bago yan nangyari, punong-puno po ng mga tao dyan. At sila ay nagpapapictorial sa canyon, ayan, sa car. Ay karamihan ng mga pumupunta doon guys at nagpapapicture yung mga bata. Ayan ating kabayan nakatayo dyan, isang nag-a-assist kasi minsan hindi natin maiwasan yung mga batang tumatakbo. Eh bawal yun guys kasi mamaya mga 6:44 ay puputok na ang ating kanyon dyan sa gitna. Isang signal para magdasal at kumain ng mga kapatiran nating Muslim dito sa UAE.
So, malapitan tayo mga kasexy.
Ayan, at maya-maya lamang masasaksihan nyo yung pagsabog ng kanyon. So, kung napapansin nyo guys, may mga gwardiya dyan, may mga nakapalibot na mga tao nakaupo dyan para masaksihan ang huling pagputok ng canyon at sa araw ng Ramadan. Kasi bukas ay Eid Mubarak na. So ayun mga kasexy, talaga naman hindi lang locals, marami ding Indian, Pakistan, lahat na yata ng nationality dyan ay nandyan na guys. So talagang bago nangyari yan, bago naging clear ang mga tao dyan ay masaya ang mga bata na nagpapapictorial dyan, masaya. Hindi lamang mga bata kundi mga magulang din. Siyempre, pag walang magulang, walang bata, walang bata, walang magulang. <laughs> Ayan, so kailangan supervise sila ng mga parents nila. Nag-enjoy naman ako guys sa, naghintay ako ng mga more or less 1 hour para masaksihan yan guys.
Baho ng katabi ko. Kainis.
So ito mga nasa harap ko guys, mga nakaupo. Maririnig nyo ang kanilang mga boses. Ayan guys, saksihan na natin at mag-enjoy kayo sa panonood. Sa mga bago dyan, salamat. Huwag nyo kalimutan mag-comment. So ayan guys, yung mga building, nakikita nyo. Ayan. Mga may residential dyan, establishment. Ayan may guys, may tumatakbong bata. Sayang hindi ko nakunan. Ayan. Yun, kaya nga may gwardiya guys dahil katulad yung pangyayaring yan, tumakbo yung bata. Bawal po yan guys kasi nga mag-uumpisa na. So, enjoy-enjoy lang tayo mga kasexy.
Oh my God!
Hindi pala ako sinabihan.
Eid Mubarak! Congrats! Are you shocked?
Mamaya na.
Ayan. Ayan guys, ang saya-saya ng mga tao guys. Oh.